Ang daming motor?
Dami pong motor.
Ang daming motor, no? Halika, pumasok ka.
Grabe, ang dami motor.
Ba, ba, ba.
Okay, ganito. Pumili ka na ng big bike sa nakikita mo.
Aba, ba, ba, ba.
Wag lang to, tsaka wag lang dyan. <laughs> Okay? Pero simulan mo rito.
Sino naman, sir? Pili pa ako?
Pumili ka na.
Pili pa ako, sir, isa. Isa.
Pumili ka na, pumili ka na. Sige. Jeff.
Sir.
Yan si Natoy.
Oh, sir, parang malungkot yata yung bata natin.
Ito hindi niya alam. Dahil ngayong araw na to, ay meron ako sorpresa sa kanya. Baka pati ikaw ay masorpresa.
Oh, surpresa ba?
Oh.
Ayos ah.
Ready ka na?
Sige sir, ready na.
Natoy!
Tatay!
Tara. Marami na tayo napuntahan, marami na tayo napasyalan, mga adventure, tama. So itong araw na to, ay meron akong ibibigay sa'yo na sorpresa.
Ano po yung surprise ko, sir?
Nagkakabulol-bulol pa, ano daw yung sorpresa? Sorpresa, hindi sorpresa. O tara, sumama ka sa akin.
Ano ba yun, sir? Ano ba yun, sir? Dami motor, sir.
Ayan na. Ang daming motor.
Dami pong motor.
Okay, ganito. Pumili ka na ng big bike sa nakikita mo.
Aba, ba, ba, ba.
Wag lang to, tsaka wag lang dyan. <laughs> Okay? Pero simulan mo rito.
Sino naman, sir? Pili pa ako?
Pumili ka na. Pumili ka na.
Pili pa ako?
Oo, pumili ka na. Basta wag lang to ha, wag lang to.
Dito.
Wag lang yan. Tsaka ito, wag yan ha, wag yan, wag yan. Wag yan.
Pili pa ako, sir, isa. Isa.
Pumili ka na, pumili ka na. Sige.
Ito po, sir.
Ayan, sige, tignan mo.
Sir, ang ganda po, sir. Ito, sir.
Oh, ayan.
Ang laki po, sir.
Okay ba?
Ang ganda nito.
Ha?
Ang laki.
Ganda, di ba?
Oh, sir. Pero, teka lang po, sir.
Oh.
Bakit may bakal po dito, sir?
Wala yan. Design niya siguro. Lagay ng plaka yan. Oh, ayan. Ano, gusto mo to?
Oh, sir, kasi ang angas po ng mukha niya, oh.
Angas, no?
Sir. Tapos meron pa sa ano dito, sir. Oh. Ano ba ito? Pero aircon?
Ano yan? Radiator.
Ah, dito.
Paano magkaka-aircon yan?
Radiator yan.
Ikaw naman, single aircon.
Dami pa dito. Pwede po mamili po, sir?
Dami, pumili ka. Sige lang, sige. So, papapili muna natin siya, guys, ng kanyang motor. Pili ka lang.
Grabe, ano po ito, sir? Bakit dalawa po ito?
Mas maganda yung braking system niya, kaya yan dalawa.
Dalawa.
So, dito, mas okay ka, safe ka rito.
Ay.
Maganda to.
Dalawa, oh.
Ito, 650cc to. Oh.
Sino itsura mo?
Bilis to, ang tulin to. Ang tulin to.
Eh, tuwa-tuwa.
Tuwa siya eh. Ito, maganda rin to, ha? Maganda rin yung kulay niya. Kung gusto mo yung kulay na ganito, okay din.
Mga po, sir. Tapos ano?
Ah.
Pwede ba tayo pumunta doon, sir?
Oo, oh, ayun, hanggang doon, hanggang doon.
Pumunta ba tayo?
Basta ito, wag lang to.
Oo, sir.
Saka ito, wag. Okay? So ito, tignan mo itong mga malulupit na motor na to. Ay, gusto.
Parang lahat gusto eh.
Saan, saan, saan? Ha? Oo nga eh.
Parang lahat gusto, sir.
Oh, ang ganda no?
Oo.
Oh, ito yung tinatawag na Ninja 1000.
Grabe, ganda ng mukha mo nito, sir.
Ito.
1,000 po to, sir.
Medyo.
1000 cc yan, ha?
Mabilis yan, masyadong ano yan.
Mabilis yan, ha? Mabilis yan. Oh, 1000 cc.
Yung ano, sir, mababa lang.
Sir, tingnan mo yung ngiti, oh.
Abot teng eh.
Oo, grabe makangiti.
Abot teng eh. Oh.
Ito po, sir, ano to?
500cc.
Ay, ito, 500.
Oh, 500cc.
Abay, nahawak mo dyan sa ilalim.
Yan. Oh, dalawa rin.
Grabe, ang angas po, sir, dalawa rin, oh.
Dalawa rin, no? Disc brake. Ibig sabihin, maganda rin yung preno niyan.
Dual disc brake, sir.
Ganda rin, tapos yung mga headlights niya po, sir. Ang ganda.
Ganda ng headlight.
Ito, sir, ang ganda.
Oh. Sige, ikot ka.
Ano? Marami. Dami mo naman gusto eh.
Yan, dami niyan. Sobrang dami yan.
Ang dami, bro. Ang dami dito.
Pagka yung Kawasaki talaga naglabas ng big bike, sobrang dami. Oh, ayan, oh.
Nakakatakot yung mukha po, sir, eh.
Ha?
Nakakatakot yung mukha.
Nakakatakot.
Bakit naman? Forma, no?
Ang porma kasi ako, ang mukha po, sir.
Pogi eh.
Ito po, sir, para po sa ano to, sir?
Ha?
Para po sa ano to?
Sa ano to? Sa plate number yan nilalagay. Pero pwede mo rin alisin kung gusto mo.
Ah, dito.
Pero okay na yan dyan. Maganda na yan.
Gusto mo, lagay mo picture mo dito.
Dito po ito nilalagay yung plate number.
Oo, pwede mo picture.
Yung picture mo, lagay mo dyan para alam na sa'yo yan.
Mukha mo. Oo, di ba? O, tara.
May problema po ako, sir, eh.
O, ano pa problema mo?
Di naman po ako marunong magmotor.
Ah, yun lang ang problema mo.
<laughs> Hindi pala marunong magmotor.
<laughs> Yun lang. Yun lang ang problema. So, sorry. Kala ka naman, marunong ka magmotor. Eh, hindi naman pala siya marunong magmotor. Eh, yan na, sakay na tayo sa kotse. Balik na tayo sa kotse.
Wait na.
Okay sana, bibili sana kita. Kaya na, hindi siya marunong magmotor.